Bumwelta ang liderato ng Kamara sa pasaring ng Senado kaugnay sa sinasabing deadline ng pagpasa ng Economic Charter Change sa Marso. Giit nila, si Senate President MigzZubiri ang nangako niyan. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Mismong si Senador Sonny Angara na chairman ng Senate Subcommittee on Amendments and Revision of Codes ang nagsabing sa Oktubre na raw posibleng matapos ang deliberasyon sa Resolution of Both Houses number six o yung pag-amyenda sa economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Kung maipapasa raw, maaaring isabay ang plebisito nito sa twenty twenty-five elections. Pero kahapon, nagpasaring ang liderato ng Senado sa Kamara na huwag silang utusan at bigyan ng deadline sa pagpasa ng economic charter change sa Marso.
Ah, hindi po natin gawaan dito sa Senado na kung ako, utusan ko kayo na ipasa ang R B H six in two weeks, baka akong tatanggalin ninyo.
Tayo ba'y utusan dito, Mister President? Tayo ba ay basta susunod na lamang kahit kanino? Mismong presidente ng Pilipinas, hindi ko narinig na sinabihan ang ating Senate President.
Ikinagulat yan ng liderato ng Kamara ngayong araw. Giit nila, hindi sila ang nagbigay ng deadline bago ang Holy Week at hindi rin nila minamadali ang R B H six. Galing daw mismo ito sa bibig ni Zubiri noong January fifteen, araw na inihain niya ang R B H six. Binasa pa ni Senior Deputy Speaker Dong Gonzales ang pahayag noon ni Zubiri.
I don't see any problem finishing in this quarter. Before the Holy Week break, I don't see any problem. So yun ang uh, sinasabi lang ni Senate President. Hindi po namin sila inuutusan. Nagbabase lang po kami dun sa mga sinasabi ng kanilang leader.
Bagay na sinabi naman nga ni Zubiri noong January fifteen sa isang press con sa Senado.
I don't see any problem finishing it this quarter before the, before the Holy Week break. I don't see any problem.
Pero may sinabi rin siyang...
I'm saying that maybe we can finish all the debates uh, or all the, uh, committee hearings in the next two months. But I, I don't want to preempt what the chairman, Senator Angara, would want to give us a target date.
Tanong naman ngayon ni Bataan Representative Geraldine Roman, bakit biglang sa Oktubre na matatapos ang Chacha debates?
It's like literally killing uh, this, uh, this bill. Nagbitaw kayo ng salita before Holy Week. Now, gusto nyo October? Eh, ba't hindi na lang tayo magtapatan? Are you determined or are you not?
Ayon naman kay House Majority Leader Manix Dalipe, ang problema raw kasi kapag umabot ng Oktubre, magiging busy na raw sa paghahain ng Certificates of Candidacy ang mga tatakbo sa twenty twenty-five midterm elections. Sagot naman ngayon ni Zubiri sa paniningil ng Kamara, ipinauubayan na niya kay Senator Angara ang deadline sa pagtalakay sa economic chacha.
Hindi naman nagustuhan ng ilang senador ang inadopt na resolusyon ng Kamara na naghahayag ng suporta sa liderato ni Speaker Martin Romualdez at nagtatanggol sa integridad ng institusyon mula sa umano'y mga pag-atake ng Senado. Depensa ng mga kongresista, naglabas lang sila ng mga saloobin nila sa mga tirada kay Speaker Romualdez kaugnay ng People's Initiative. Nauna nang sinabi ng ilang senador na insulto raw sa Senado ang House Resolution. Pero giit ni Roman, hindi naman sila ang nagsimula ng tensyon.
Kailan sa kasaysayan ng Kongreso ang isang chamber mag-mag-organize ng isang inquiry, tapos ang matatarget, yung leader ng isang chamber? Tapos, sasabayan mo pa ng mga insinuations that we engage in illicit and illegal activity. Ano ba yan? Kayo na lang ang tama at kami ang mali?
Panawagan pa ni Gonzales sa mga senador.
Magtrabaho po tayo ng maayos. Marami po tayong problema. At I've said, ayaw na po naming lumalim ito. Tigilan niyo na po ang paninira sa aming speaker.
Depensa naman ni Senadora Imee Marcos sa akusasyon ng Kamara sa Senado.
Ano pa ang natitira sa interparliamentary courtesy? Eh, pinapatay na nga yung Senado. <laughs> Pero ganun pa man, kinikilala pa rin natin ang interparliamentary courtesy.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Hindi raw ititigil ng Senado ang investigasyon sa People's Initiative kahit pa may panawagang tigilan na ang tensyon ng Kamara at Senado. Sa isang press conference, sinabi ni Senadora Imee Marcos, itutuloy ang investigasyon dahil dapat malinawan kung saan galing ang fifty-five million pesos na pondong ginamit sa T V advertisement para sa P I na nagsusulong ng charter change. Yan ay kahit sabi ng grupong pirma na mula ang pera nila sa mga donasyon ng pribadong grupo. Gayun din ang ginagamit umano ng pambayad o pang-ayuda kapalit ng pirma. Nangako si Attorney Anthony Abad na dadalo sa pagdinig sa February thirteen. Si Abad ang pangalang nakalagay sa signature forms na pinapipirmahan. Sa hiwalay na interview, sinabi ni Senadora Imee na hindi niya pwedeng awatin ang mga testigo sa mga signature buying. Giit ng senadora, hindi siya nakikipag-away sa Kamara at pabor daw siya sa panawagan nilang ceasefire.
Hindi ako nakikipag-away. Pinapayuhan ko lang si Speaker at uh, yung Office of the Speaker na sana tigilan na itong P I na to kasi lahat na lang nakausap natin sinasabi unconstitutional method.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.